Ano?
Jericho, tawagin mo si Kuya Owa.
Si Dyambo nandiyan sa labas sa gate.
Ano?
Si Dyambo nandiyan sa labas.
Bakit ba ililipat si YG na school? Best friend ko yan eh.
Yari ka dyan, pag nabisit yan sa'yo, talagang boboxingin ka niyan.
Gusto mo boxing na lang tayo, no?
Oh, yan na, yan na nga, nangyari ka.
Bakit anong lulutuin mo dyan? Anong ihawin mo?
Siyempre, liempo yan. Masarap yan.
Pabisang ulam yan. Yan ang masarap.
Oy, Jericho, tawagin mo si Kuya Owa.
Ano? Wait lang, wait lang, wait lang. Tatawagin ko lang ha.
Tawagin mo.
Problema nun. Yawa! Yawa!
Ba't ganyan yung uniform mo?
Yawa! Si Dyambo nandiyan sa labas sa gate.
Ano?
Si Dyambo nandiyan sa labas.
Ano yung gagang ko?
Oh!
Ba't ano ginagawa ni Dyambo?
Ayan, si gagang ko.
Ewan ko, mukhang galit eh.
Ganggang.
Mukhang may problema yan.
Ano na naman yun, YG? Ano na naman ginawa mo kay Dyambo?
Anong ginagawa dyan eh, oh.
Uy, Dyambo! Ano? Oh!
Di, bakit ba ililipat si YG na school? Best friend ko yan eh.
Oh, Tama nga, best friend ko yun eh, oh.
May ganggang na kami dyan eh.
Hoy.
Ba't mo ako ililipat?
Hoy, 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 hoy. Kung ba't ka ililipat, kasalanan mo yun. Teka, Dyambo, pumasok ka muna. Hindi mo ako kailangan awayin, hoy. Magkakampi tayo dito. Ano ba? Ba't ka nagkakaganyan, ha?
Ang kaya ka niyan,
Ba't nagagalit ka?
Ba't ka nagagalit?
Kasi best friend ko yan, Kuya Owa. Bakit mo ililipat ng ibang school?
Eh kasi nga pasaway siya, di ba ikaw pinagtripan ka rin yan, ang dami niyang ginawa sa'yo.
Oh.
Ngayon, ililipat ko siya na ibang school. Baka nga sa Boys Town ko dalhin yung bata na yan eh.
Ayoko nun, Kuya Owa.
Kaya oh, ano kaya mo no? May magagawa.
At saka yari ka dyan, pag nabisit yan sa'yo, talagang boboxingin ka niyan.
Oh.
Ah, ay, yung pinakamakisa sa gang namin, kaya ako naging kaibigan yun eh.
Dyambo, wag ka naman ganyan. Kinakausap kita na maayos para maintindihan mo. Si YG kasi, pasaway yan.
Oy, Kuya Owa, di, bakit mo ililipat si YG ng school? Gusto mo boxing na lang tayo, no?
Oh, yan na, yan na nga, nangyari ka na kay Dyambo.
Teka lang, kumalma ka lang, Dyambo.
Ano, hindi naman ganyan yan si Dyambo. Naawa na yan sa mga pinagagawa mo eh.
Lagot ka. Ay, yung pinakamakisa sa amin, kaya lagot ka na dyan. Ano
Uy, Dyambo, ano ba nangyari? Uy!
Boxingin mo.
Oy, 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 kumalma ka lang, Dyambo.
Kalma ka lang, Dyambo.
Ito naman, ba't ba nanunugod ka? Alam mo, dapat tinutropa yung mga kagaya niyan kasi bad influence yung mga kagaya niyan, Dyambo.
Uy, ano? Ganggang ko yun eh, umiss ko yun eh. Oh.
Huwag mong tutularan yan.
Oh, di ba, ganggang mo ako, oh.
Kuya, subukan mo ilipat si YG ng school.
Yan.
Hindi ako talaga matatapat mo.
Oh.
Yan, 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 Dyambo!
Ano talaga to?
Ano mo na nila yan?
Yeah, desidido talaga siya.
Ako parang di ako malipat. Parang gusto mo maging kasama tayo hanggang kayo dyan.
Uy, kung ano na sinasabi mo, sige na, ihatid mo na nga si Dyambo.
Pinagsasabi mo, YG. Tara na, umuwi ka na nga muna.
Ihatid mo na nga yan, ihatid mo na nga yan, ihatid mo na yan.
Ba't ayaw mo? Tara na, hindi.
Hoy, Dyambo! Kakausapin ko nanay mo ha, sabihin ko kung ano-ano pinagagawa mo ha.
Oh, yan.
Nagkakaganyan ka dahil kay YG ha.
Ulo.
Ihatid mo na yan sa school, ihatid mo na yan sa school.
Nai-impluwensyahan yan eh. Tara na.
Hoy, halika rito, halika rito. Hoy, hindi ako mapipigilan niya ni Dyambo. Wala akong pakialam kung sino man sumugod dito. Ang importante, ililipat kita ng school.
Ang importante, yari ka.
At opisyal na yan.
Yari ka.
Opisyal na yan, ililipat na talaga kita ng school. Baka nga isa, dalawa, tatlong araw na lang itatagal mo dyan.
Ayoko.
Wala ka na dyan. Tapos ka na, boy.
Ayoko, ayoko.
Ayoko mag-ayoko, ayoko. Ito pa, halika rito, halika rito. Pag tinawanan nila to, imbis na school sa Boys Town kita dadalhin.
Ay, ayoko doon! Ang dami lalaki doon!
Pasok na doon, pasok na! Boys Town nga eh, malamang puro lalaki.